So ayan, magandang araw po sa inyo lahat, ano. So nandito na naman po tayo, no? Another kulitan na naman at syempre, alam mo yung video natin kagabi? Maraming nagduda, hindi ka daw sa Davao nakatira at hindi ka naman daw Bisaya eh. Hindi ka naman daw marunong. Ano sa tingin mo?
Unsa ilang ingon, dili daw ko marunong.
O di ana, ana man sila nga dili man kakabalo magbisaya.
Ay, naunsa naman mo. Ay. Ay, naunsa.
Oh, so unsa
Taga Davao ta, di ta kay balo Bisaya.
Oh.
Naunsa naman sila eh. Katong mga bashers dira.
Oh, unsa Kabalo ba ka tong baha sa palengke nga sa Davao? Di ba nay baha didto? Nag-viral?
Na magibaha bisag asa, naay mga baha. Luzon, Visayas, Mindanao. Basta naay bagyo, naay ulan, naay baha.
Oh, amo nang oh, alam niyo mga pre, sinasabi lang namin to kasi sabi nila wala daw po baha yung Davao. Pero meron pong nag-viral na pati doon sa palengke na yon, alam kong na-content ko na yon at nakita niyo na yung iba, no? Na talagang ang lakas ng agos ng baha.
Pag umuulan doon sa Matina, sa Bajada, sa Panacan, umuulan talaga, Tibungco, bumabaha talaga dyan. Kahit saan. Kaya sabi nga dapat, yung flood control, kahit gaano kaganda, kung hindi mo makokontrol yung mga buaya, yun. Yung tinatawag doon, baha, buaya, at saka, yun. Yun ang epekto nun, baha.
Oo, pero ito, bigyan natin ng reaction. Ako nakapag-react na ako dito eh. Anong reaction mo doon sa pa-travel-travel ni Sara Duterte na pagdating doon sa ibang bansa, puro lang issue yung kanyang tinatapik doon at pag-atake sa administrasyon?
<clears throat> Hindi kasi ganito yun. Ang katotohanan doon, dahil iba yung admin, tsaka marami siyang kalaban, kasi iba-iba silang partido, kaya pumupunta siya ng ibang bansa. At saka yung mga issue doon, syempre, ang sa pagkakaintindi ko lang,
Kasi tamad daw si Pangulo eh. Wala daw ginagawa eh.
Hindi ano ito eh. Kung ang realidad tignan natin, sponsor, ganito yun eh. Ang away talaga nila, hindi pang ano, hindi pang politika. Parang para sa akin lang, yung away nila is pang personal eh. Both sides sila, parang mayroong conflict. Kaya ayun, ang pagkaiba lang, ang kinaibahan lang sa Duterte at saka mga Marcos. Sa Marcos side, hindi masyadong madaldal si PBBM. Sa Duterte side naman, ito walang bias to, neutral lang tayo dito. Sa Duterte side naman, bakit ang tao makukuha nila yung tag nito, yung puso't isip ng mga tao? Tsaka yung simpatya dahil marunong silang, at kahit anong sabihin mo, na paulit-ulitin mo yun, yung nga sabi ni Hitler, di ba? Kung kahit kasinungalingan yun, kung sasabihin mo ng paulit-ulit yun, until dadating yung oras, paniniwalaan ka na ng tao.
Yan.
Ganun yun.
Naniniwala ako sa sinabi mo kasi tingnan natin ha, tingnan nyo. Yung pulburon video ni PBBM, kahit fake, pinapaniwalaan ng tao. 'Di ba? Kasi yun naman yung pinapakalat nila eh.
Kung ikaw yung tatanungin ko, sponsor, yung pulburon video ni PBBM, fake ba yun o hindi?
Ako sa masasabi ko, hindi ko talaga alam kung totoo yun o hindi. Pero yun nga, kung mag-post tayo sa Facebook, kahit ano, basta paulit-ulitin natin yun hanggang makuha natin yung simpatya ng tao. O sisirain natin yung tao. O ano lang, neutral lang tayo dito. Yun, maniniwala talaga. Kasi paulit-ulit yun eh. Kahit nga AI, paulit-ulitin mo yun, ito nagaganap, ito yung ginagawa niya, ito yung ginagawa ng Duterte, ito yung ginagawa ng PBBM.
Basta kahit kasinungalingan, tama ka naman.
Oh. Basta paulit-ulit.
Kahit kasinungalingan yan, basta paulit-ulit, maraming napapaniwala na tao.
Maniniwala talaga mga tao. Kasi hindi lahat ng tao open-minded eh.
Oo.
Kaya kailangan siguro buksan yung utak nila ba.
So, nagigets nyo ba yung sinasabi ni sponsor? Mga kapwa natin sumusuporta sa Pangulo. Intindihin nyo po yun. Kasi itong si sponsor, hindi po siya, ano siya, hindi siya umatake. Pero kung iintindihin nyo yung kanyang mga sinasabi, di ba? May malaking punto dun.
Kasi ang ano, may meron naman tayong mga tawag nito, yung mga minsan nag-idolize na tayo ng mga kahit mali na ina-idolize natin.
Kahit mali na, no?
Yung iba naman, para lang magpapapansin. Ngayon, marami nagpapapansin eh, dahil laos na sila eh.
Oo.
Di ba?
Oo. Ay, ito sponsor, masingit lang natin si Quiboloy.
Ayun.
Malaking kulto ba yan sa Davao?
Sa mga followers niya, okay siya.
Oo.
Pero pag sa mga ano naman, yung mga open-minded na tao, is kulto talaga tawag sa kanya. Ikaw ba naman sabihin mo, ikaw yung anak ng Diyos? Tapos kung anak ka ng Diyos, ba't ka nakulong?
Oo. Ayun nga, di ba?
Napapahinto mo yung lindol, pero hindi mo napapahinto yung bagyo. Napapahinto mo yung lindol, pero hindi mo napapahinto yung pintuan ng kulungan na doon kayo papasok.
Oo.
Dapat anak ka ng Diyos, dapat lumabas ka doon eh.
Di ba, stop. Or tumagos ka doon, di ba?
Oh, tumagos ka doon eh.
Oo.
Kasi anak ka ng Diyos eh. Kaya, ano kasi yan siya eh, parang Prophet Balaam, yung tawag nun, Balaam.
Oo. Oo, si Baal. Si Baal ba yun?
Prophet Balaam.
Oo, yun, yun.
Yung pinapaniwala niya yung tao sa mali, sa ano lang, self ano lang talaga niya, yung gusto niya lang talaga siya yung maghari doon, gano'n.
Oo. Tandaan nyo ha, siya daw yung anak ngayon. So, na-replace na po yung anak na totoong anak na si Jesus Christ. Siya yung naging anak. May ama tayo, tapos merong anak, which is yun si Jesus Christ. Tapos ngayon, pagpasok ni Quiboloy, iba na, siya na yung anak. Siya na yung may-ari ng sanlibutan.
Oh, speaking of anak, di ba kay Freddie Aguilar yun? Baka yung ibig niyang sabihin, baka kay Freddie Aguilar na kanta, anak.
Baka, oo, baka kanta.
Oh, baka, oh. Kaya nagkamali lang siya ng pagkaintindi, kaya sinabi niya siya yung anak.
Oo, naku po. Pero maraming nauto talaga ni Quiboloy. Maraming di umano na ginalaw niya mga babae sa 10 oras ng gabi.
'Di ba?
Yun yung mga issue.
Yun naman yung issue at na lumalabas sa balita. At marami nang tumistigo ah. Oo. So anyway, magtropa naman yan sila ni Quiboloy at Digong. At yun na nga, no? Ang pera daw ni Digong sa nung mayor pa siya ay umaabot lamang ng 100 million yata o 20 million. Yun yung lumalabas sa kanyang mga statements, no? Pero nung naging presidente na po siya ng Pilipinas, biglang naging 5 billion. Billion, ha? O, nasa hearing yan. O, saan mo kinuha yung billion? Magkano lang ba yung sahod ng presidente? Tapos biglang naging billion yung pera mo na talagang nilalaman ng iyong account. Bay, kaduda-duda yan. So, diyan pa lang po, mag-isip na kayo. Anong huling mensahe mo sa magagalit na naman sa iyong mga kupal na mga DDS?
Ako, kahit magalit kayo sa akin, ako neutral lang ako. Hindi ako against sa Duterte, hindi rin ako against sa PBBM. Kaya nga sabi ko, open-minded lang tayo. Kung sino yung nakaupo, respect natin kasi nakakahiya po tayo sa ibang bansa na lagi tayo nagpoprotesta na ibaba yung presidente, nung si President Duterte, ganun din. Eh, ano ba dapat? Sino ba dapat ang mamuno? Wala namang perpektong namumuno eh. Kaya yung sabi ko, kung mag-bash tayo o magmumura na lang man lang tayo, mag-suggest na lang tayo ng tama. Para naman po sa ating kabutihan yun, para naman po sa ating bansa, hindi natin para sa sarili natin. Kundi, yung ibig kong sabihin, magtulungan na lang tayo. Kung ayaw nyo sa leader natin, kung ayaw nyo mag-submit, hindi maghanap buhay na lang tayo, magsari-sarili na lang tayo para walang gulo, walang bash, walang pagmumura. Eh, lalo tayong matatameme niyan, lalo tayong mapapasama.
Oo.
Oo.
So, ikaw ba, agree ka ba doon sa mga pagmumura ng mga Duterte, mga Duterte, pagmumura ng mga supporter niya, tapos nagbabanta pa sila?
Kaya respeto yung ibig ko sabihin.
Agree ka ba sa kanila o hindi?
Ako kung sa mga ganun, hindi talaga ako agree kasi mas masakit yung magmumurahin ka. Pero kung open-minded ka na tao, eh, baliwalain mo na lang yun. Kasi both sides naman, may mga pagbabanta, lalo na halos mga supporters, nagbabanta. Kahit nga sa akin kagabi may nagbanta eh. May nagpaparinig.
Mm.
Pero okay lang yun. At least, ano lang tayo dito, katotohanan. Walang halong ano to. Wala, hindi ako bias eh. Hindi ako bias. Both sides kailangan kong suportahan para sa kabutihan ng lahat.
Mm.
Ang kailangan natin kasi, both sides na administration, mag-unite.
Oo.
Mag-unite. Hindi natin kailangan mag-away kasi tignan mo yung mga nangyayari sa bansa natin. Kailangan natin ng unity, magtulong-tulungan tayo. May bagyo, may lindol, may kung ano-ano pa.
Tama yung sinabi mo, magtulungan tayo. Pero sa tingin ko, hindi na mangyayari yun kasi may sarili silang ano eh.
Magtulungan.
May sarili silang plano eh, na pabagsakin talaga yung gobyerno. Tapos talagang si PBBM sisipain nila, papalabasin ng Malacanang. Ganon yung plano nila para makabalik ulit sila sa Malacanang. Masama talaga yung plano nila sa Pangulo, 'di ba? Naalala mo si Peebles?
O si Pibos, alala ko.
Oo. Pinagbantaan siya. O ipapapatay daw siya. 'Di ba? Sino nga yung magpapapatay sa kanya? Di umano si pulong, 'di ba? Oo, so masama 'yon, 'di ba? Tapos si PBBM eh mukhang nanganganib din yung buhay, 'di ba? Sa panahon ng nung mga nakaraang mga buwan na may rally, 'di ba? So doon pa lang maling-mali na 'yon, 'di ba?
Mali yung magbanta ka sa
Oh, sanay naman sila sa patay-patay eh. 'Di ba? Niyayabang pa nga nila. O ano namang reaction mo, sponsor, sa ano sa doon sa mga DDS, okay, mga Duterte na si Digong mismo minura niya yung Diyos, si Pope Francis minura din, 'di ba? Anong reaction mo doon?
Sa akin, kung ano, hindi ako bias dito. Pantay lang ako. Siguro, nasabi niya yon kasi minsan, yung emotion na hindi nila nakokontrol. Pero as ano dapat, as a leader, maging good example tayo. Huwag tayong magmura. Kasi nakikita yun ng mga bata, lalo na yung mga next generation. Oh, nagmumura nga yung presidente. Pero sa ano talaga eh, expression nila siguro or ugali na talaga. Pero hindi ako against sa kahit anong administrasyon. Katotohanan lang tayo. Tapos yung mga pagbabanta, both sides may pagbabanta.
Ayun.
Kaya lalong sinasakyan lang ng mga ano, ng mga tawag nito mga supporters. Kaya lumalala yung sitwasyon. Binabantaan yung isa, binabantaan niya naman yung kabila. Eh paano mariresolba? Yung nga sabi ko da, paulit-ulit tayo eh. Sabi ko, support na lang natin kung sino yung nakaupo dahil hindi naman lahat ma-occupy niya eh. May mga buaya talaga. Simulat sapul, di pa tayo pinanganak, yung corrupted na talaga yung sanlibutan eh. Kaya support na lang kung sino yung nakaupo. Suportaran natin. O kung sila naman yung nakaupo, di suportaran din natin. No? Parang wala nang gulo. Magiging united tayo dito. At saka wag na lang tayo magmura kung wala namang maidudulot na mabuti. At wag tayong magbanta kung alam mo naman kung ano yung tama at katotohanan. Kasi pag nagbanta ka, lalo tuloy maano ka. Ako sasabihin ko talaga yun na marami pagbabanta. Eh, kasi akala nila bias ako, akala nila hindi ako ganun.
Ayun.
Pro-government lang ako. Kahit sinong admin, mahal ko lahat ang admin. Kahit sinong admin dyan. Kasi sambayanang Pilipino tayo eh. Kaya yun lang ang masasabi ko sa lahat.
Ayun. Dito naman sa ano, sa flood control kasi yung si ano si Discaya. 'Di ba inamin niya sa ano sa hearing? Ay, hindi ko lang alam sa Congress kung sa Kongreso ba 'yon or I think sa Senado pala 'yon.
Oh, sa Senado.
Sa Senado.
Quadcom.
Yung in-interview siya ni ano ni Bato. Tinanong siya ni Bato, kailan nagsimula itong pagyaman ninyo? Kailan kayo nagsimula mag-boom ganon? Ang sabi naman ni Discaya 2016. So panahon 'yun ni Digong.
Oh, Duterte admin niya.
Di ba? So ibig sabihin, panahon pa lang ni Digong ay nagnanakaw na itong mga taong ito, nagpapayaman na itong mga taong ito. Kaya ang daming sasakyan, di ba? O maniniwala ka ba na payong lang nagustuhan nun? Hindi, syempre sasakyan.
So ibig sabihin, ang korupsyon, ang malalang korupsyon sa flood control na yan ay nagsimula sa panahon ni Digong, hindi po sa panahon ni Pangulong Bongbong Marcos. 'Di ba? Kasi kung kinukonsinti ni PBBM yung pangungurakot ngayon, eh di dapat sana tahimik yung administrasyon ngayon. Hindi dapat pinaimbestigahan yan, 'di ba? Oh, pero bakit si PBBM mismo yung nangunguna diyan? Oh, kasi may ano, may plano si PBBM na dapat nang tuldukan talaga yung malalang korupsyon na to, 'di ba?
Hindi, ganito yan. Hindi man si Digong ang nakaupo, sino pa man. Simulat sapul talaga yung korupsyon na dyan yan. Hindi lang talamak. Ngayon lang talaga na bulgar. Kaya kawawa kung sino yung admin ngayon. Kasi sa kanya yung nangyaring ganun eh. Nangyari yung lahat na nabulabog ba. Kaya ayun, sinisisi na sa admin ngayon. Eh kung sa panahon ni President Duterte yun, isisisi din yun sa kanya. Kaso naitago lang. Hindi na bulgar kasi iba-iba naman talaga yung ano.
Pero kasi may sinabi si Digong doon na nagnanakaw daw siya pero ubos na. Anong opinion at reaction mo doon?
Ang opinion ko doon, hindi ako makakonclude doon kasi ba't sinabi niya yun pero wala tayong ebidensya. Pero kung meron ebidensya, di yun ang tama.
So, yun kasi yun eh. Nagnanakaw daw siya. Kaya nung last hearing, nung kasama si Trillanes, bigla niya sinabi na meron siyang, kahit papaano daw, meron pa siyang 5 billion. Oh, 'di ba? So kung ikukunik mo yung nung presidente pa siya, umamin siya na nagnanakaw daw siya pero ubos na, ikukunik mo dun sa hearing na kasama si Trillanes. So tumutugma po siya. 'Di ba? Tugma siya doon. So ito mga ano lang naman natin ito, mga opinion, pero sa nakikita ko talaga si Digong ano talaga, masyadong honest.
Opinion.
<laughs> Yung kanyang pagnanakaw, inaamin niya.
At least umaamin. Kung nagnakaw man siya, at least umaamin.
<laughs> 'Di ba?
Pero sa akin, neutral lang ako.
Oo.
Wag ano.
Okay, so anyway, yun, maraming salamat po sa pagsama sa ating video ngayon at abangan nyo yung mga susunod nating video mga pre about sa mga ganitong klaseng topic, no?
Ayun. So, dun. Yes, support tayo.
And then yun, sa hindi pa nakasubscribe, ayan, huwag kalimutan mag-subscribe, share ang video na to sa Facebook, ayan ha. Oh, abangan nyo si sponsor, no? Sa ilang araw lang ngayon, meron na siyang TikTok, Facebook, no? Oh, kasi syempre, magbibigay din siya ng mga opinion about sa nangyayari po ngayon sa ating bansa. Yan. Ikaw, anong huling mensahe mo, sponsor?
Sa mga nagsasabing binabayaran daw ako ng vlogger at saka kinuha daw ako ng vlogger, eh hindi po ako nagpapabayad.
Mm.
Tinatanong ko kaya kinasagot ko lang. Pero hindi ako ano bias, dapat pantay lang ako.
Oh, pero mm.
Kaya sa lahat ng nagbabanta din dyan sa akin, sige patuloy niyo lang yan. Hindi ako gaganti sa inyo.
Sa akin lang kayo magbanta kasi manda kayo talaga sa akin.
<laughs>
Oo, sa akin kayo magbanta. Pero ito, sponsor, sinasabi nilang binabayaran ka.
Bayad ka. Okay, ganito. Bago kayo magsalita ng ganyan, latag muna kayo ng resibo dyan sa comment na itong taong ito ay nabayaran.
Ayun. Yun.
'Di ba? Maniniwala ako sa inyo. Papaniwalaan ko kayo. Oh. Magduduterte na ako pag napatunayan yung bayad kami.
<laughs>
Latag niyo yung resibo dyan. 'Di ba? Pero malabo kasi ang mahilig pong magbayad yung kampo ni Digong. Naalala niyo yung sa hearing sa Kamara? Namimigay si Sara Duterte opisina niya ng tig 25,000. May binigyan, may kumanta, dalawa, di ba? Oh, 25,000. Ah, bribery yun. Panunuhol yun. Mali yun. Bawal yun sa public official. Di ba? So yun, ebidensya na yun. Witness eh. Nagsalita. Di ba? Oh, so yung panunuhol ng inyong amo, huwag niyong iaano sa amin. I-apply kasi kami, eh, nagbibigay lang kami ng reaction, opinion. At syempre, sumusuporta sa administrasyon. Diba? Yun lang naman eh, pagsuporta. Oh, kung mabubuisit kayo sa amin, galing, habaan nyo na yung, ano nyo, mabuisit kayo ng mabuisit. Kasi kami, hindi kami titigil hanggat hindi kayo tumitigil sa paninira sa administrasyon. Yun lang naman. So ayan, wala ka ng ano, sasabihin na.
Okay na.
Ayan.
God bless na lang sa lahat. And then, ano lang tayo, support pa rin tayo.
Oo.
Kung sino man yung makaupo, supportahan lang natin. Huwag nating bastusin kasi nilagay yan dyan para sumamit tayo.
Yun.
Kahit sa anong aspeto, dyan siya nilagay eh. Kaya irespeto natin. Kung ayaw natin, edi tahimik na lang tayo.
Tama.
Mamuhay na lang tayo ng normal. Kasi pag nagbumura tayo, nagbabanta tayo, lalo tayong naiipit niyan. Lalo tayong napapasama.
Tama naman.
Kaya ako, sige, magbanta kayo. At least ako, pantay lang ako. Wala akong pinapanigan dito. Both sides, mahal ko kayong lahat. Duterte admin ba, PBBM admin. Kasi gusto ko may unity. Hindi yung puro lait, puro mura, puro issues. Lahat naman tayo may issue sa buhay. Oh, di natin maano yan. Kahit pinakamabait ka pang tao sa buong Pilipinas, may magsasalita talaga against sa'yo. Kasi you cannot please anybody nga eh. Kahit ikaw pa yung pinakamabait, kahit tinutulungan mo na nga, kahit tulad ng aso, kahit pinapakain mo yan, may time talaga nakakagatin ka niyan. So ganun, pag mayroon ng utak sa aso, di, yun na, utak aso talaga.
<laughs> Utak aso pala yung mga DDS eh.
<laughs>
<laughs> Mga DDS, utak aso pala kayo eh.
Utak aso eh.
So anyway, maraming salamat po at hanggang dito na lang muna yung ating video. Ayan na.
Ayun,
Oh, magandang gabi bayan.
magandang araw. At saka, ayun, you know, abangan nyo na lang yung laban namin doon.
Oh, laban. Oh, may laban ka, may laban.
Oo, may laban.
Eh, ano mo naman yung laban? Manny, Manny, kailan yung laban mo, Manny?
Kasi, inaano pa ng mga promoter.
Ah, promoter.
Oh, promoter.
May sponsor ka ba dyan, Manny?
Oh, yung sponsor ko, wala dito, pero, ay, may Scotch tape.
Oo.
Scotch tape, oh.
May scotch tape.
Scotch tape.
Ah, stick. Meron ba?
Oh, meron, meron.
O, pwede makita?
Oo.
Paano ba yan?
Scotch tape to.
Oh.
Oh. Masarap isabaw to sa mga utak aso. Ay, utak aso ay masarap i ano to, i-pack sa mga karton. At saka sa siguro utak karton, ganun.
Ah.
Ayun yun, mga magandang araw sa lahat. Ingat.
Ah, sige, sige. At magandang gabi po. Magandang umaga, magandang umaga, magandang hapon. Ingat po kayo lahat. Bye-bye po. Ingat.